So ngayon mga ka-explore, no, uh, susundan natin yung mga uh, mga hayop kanina at uh, mayroon mga malalaking hayop. So may malak uh, may, may narinig ako kanina ang malaking hayop no, na parang higante. So sobrang uh, malakas yung yung apak ng paa niya. Uh, para talaga siyang higante. So tumawid sila dito sa ilog na kung saan ay uh, may dumaan kanina ditong dalawang barko na magkasalubong, magkasalubong siya. Yung yung isa papunta doon, tapos yung isa pa, pa, parang pabalik naman. So dito tayo ngayon. So kasi uh, nung pumunta sila dito sa ilog, o parang tumawid yata yung mga hayop na yon, yung mga malaking hayop na yon. Uh, pagpunta nila dito sa ilog, dito rin mismo nawala yung mga boses nila. Iwan ko kung tumawid sila o tumawid sila sa ilog or o basta nung kasi kung tumawid sila, naisip ko kasi kapag tumawid sila dyan sa ilog, ayun, ayun yung ilog mga ka-explore. Ay, malaking ama, ano yan? Yan oh. Yung naisip ko kasi mga ka-explore, kapag tumawid sila doon, siguro kapag nakatawid ka, maririnig pa rin yung boses mo o yung apak ng paa mo. Pero kanina, nung nagpunta sila dito, papunta dito yung direksyon nila, dito mismo sa ilog na to, nawala rin yung mga boses nila, yung tunog nila at yung apak ng paa. So napaisip ako, ano kaya, ano kayang nangyari? Ayan mga ka-explore. So dito, ayan, dalawang barko yung dumaan dito kanina. So ayan, may mga kawayan pa sa ibabaw. Mahirapan yata dumaan yung barko dito. So yun kanina mga ka-explore, no? Ah, kanina ah, nung pinanggalingan ko doon, kaya muntik akong mahimatay doon dahil ah, napakabaho po talaga ng amoy. So amoy po ng mga dumi ng hayop, ah, amoy tae talaga na di ko mapaliwanag. Ah, klase-klaseng amoy yung na, na amoy ko doon. Klase-klaseng baho ng hayop. Parang maraming hayop talaga doon. So, may mga amoy pa doon na hindi ko alam, hindi ko kilala kasi yung amoy ng tae ng ah, tulad ng aso, kambing, baboy. Familiar kasi sa akin yung mga amoy nun. Yung ibang amoy doon, hindi ko talaga alam kung anong klaseng hayop. So hindi ko maipaliwanag. So titingnan natin. Baka may dadaan pang barko dito ngayon.
Ano, nandito tayo mismo sa nandito tayo mismo sa ilog na kung saan dumadaan yung barko. Yun yung ilog mga ka-explore. Ah, uh, ayan. Hmm. Ayan oh, hala, hala. May sasakyan. Ang bilis ah. Uy. Hindi barko yun. Parang maliit lang na sasakyan. Yun galing oh, papunta dun. Ano bang, anong klaseng sasakyan? Hindi naman yun bangka. Parang maliit lang siya na sasakyan na may motor. Hmm. Oh, ayun pa. Uy, oh. Uy. Uy. Hala, papunta din doon. Uy. Hala. Anong sasakyan yun? Grabe. Uy. Ano ba yun? Hala. Anong klaseng hayop yun? Ano ba yun? Parang jet ski or speedboat. Parang parang ganun. Ano? Grabe itong area na to. Punong-puno ng kababalaghan talaga.
Ano, tingnan mo naman yung ano, yung ibabaw, punong-puno ng kawayan. Para talagang kapag dumadaan sila dito, uh, parang ano talaga sa ilalim sila dumadaan ng puno ng kawayan. Oh, wala kabayo. Uy. Ah, uy. Ah. Ah. Yung kabayo tumawid doon. Tumawid doon yung kabayo. Ang galing oh. Susundan natin. Medyo malalim yung uh, tubig. Uy. La. Parang may boses ng kabayo dyan. Bakit parang ang daming kabayo dito sa area? Baka mga hayop yan ng mga engkanto. Pero ano, ano ginagawa nila sa kabayo? Ginagawa ba nilang sasakyan? Parang hindi naman siguro ginagawa nilang sasakyan yung kabayo dahil meron nga silang mga, mga motor eh. Motor, sasakyan, eroplano. Pero yung kabayo, hindi naman siguro nila ginagawang sasakyan yung kabayo. Lalala. Hoy. Hoy. Ayan oh. Uy. Uy. Ano yun? Parang may higante. Anong hayop yun? Parang may higante. Parang higante talaga.
Ayun. Hala. Parang nandun yata. No? Parang doon papunta. Eh, ano ba yun? Susundan natin. Wala yung uh, apak ng paa niya. Ayan o. Medyo nangangamoy na naman. Nangangamoy tae na naman dito. May dumi, may dumi, may dumi ng hayop. So, ayun, napakabaho. Pa, titiisin ko na lang to. Hindi ko kilala yung amoy na to. Ano kaya klaseng hayop to? Kakaiba yung amoy. Kakaiba yung amoy. Anong klaseng hayop to? Oh. Uy. May paparating na. May paparating na higante. Higanteng hayop yata to. Lalala. Uy. Parang dalawa nga, dalawa sila. Parang dalawang hayop na to. Ano bang klaseng hayop to? Parang higante talaga. Hindi ko naman makita. Ang laking hayop. Ang napakalaki talaga. Yan o. Uh, lala. Uy, anong klaseng boses na? Ang laki ng boses. Parang halimaw. Anong klaseng hayop yan? Uy. Ayan o. Napakalaki ng boses.
Napakalaki ng boses. May aso pa. May aso. Ala, ala. Pag-aaral. Ano bang klaseng hayop yun? Pa, higanting hayop? Uy! Grabe. Ano ba yun? Higanting hayop talaga. Ayun, may isa pa. May isa pa, may isa pa. Higante talaga. Higante. Parang nakakatakot yung boses niya. Uy. Anong klaseng hayop to? Malaking hayop. Grabe itong bundok na to. Punong-puno talaga ng kababalaghan. Akala ko mga sasakyan lang yung nandito. May mga hayop din pala ditong malalaki. Ano ba yung mga engkanto na yan? Akala ko ba, akala ko ba sobrang uh, advanced na ng technology nila. Akala ko mga, mga, uh, akala ko mga high-tech na mga sasakyan na yung uh, gamit nila at mga magaganda na yung mga, siguro magagandang building na yung uh, mundo nila. Pero bakit ma- may mga hayop din pala sila?
Bakit sila nag... May mga ano sila? Parang mga hayop nung sinaunang panahon. Parang ganun. Parang ganun. Parang ganun talaga. Malaking hayop talaga. Ayan pa oh. Oo, ayan pa oh. Iba na, ibang boses pero malaki, higanting hayop pa rin. Ayun oh. Higanting hayop to. May aso. May aso. Ayan oh. Puting aso, hindi tumatahol. Wala, kaninong aso yan? Wala. Kanino kayang aso yun? Doon galing oh. Saan papunta yung aso na yun? Uy, ayan na naman, ayan na naman yung malaking hayop. Tabi tayo, tabi. Ay, malaking hayop yung dumaan. Uy, la, uy, ah.